Aries, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng seven A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang four forty-five P M at mayroon negatibong minuto na forty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven ten P M at muli ay mayroong fifty minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Player na mahilig gumawa ng salitang kay abangan ang dapat mong iiwasan. Taurus, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng five A M hanggang eight A M at mayroon negatibong minuto na fifty-three minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula one P M hanggang four twenty P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-seven minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay nine P M hanggang twelve fifteen A M at mayroong negatibong minuto na fifty minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Kulay dilaw ang iyong iiwasan ngayong araw. Gemini, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng eight A M hanggang eleven A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng three P M hanggang six P M at may fifty-three minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at may fifty-eight minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ng mga player na madaldal at may kabastusan magsalita. Cancer, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng four A M hanggang seven twenty A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-eight minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang five forty-five P M at may negatibong minuto na forty-nine minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo.
simula ng eight P M hanggang eleven thirty P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-nine minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay asul ang iyong iiwasang kulay ngayong araw. Leo, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng seven A M hanggang ten A M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-seven minutes. Sa gabi ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve ten A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-five minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Virgo, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng four A M hanggang seven A M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang three fifteen P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-eight minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay six P M hanggang nine ten P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Player na puro kaberdehan ang mga sinasabi ang dapat mong iiwasan. Libra, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas sais A M hanggang nine A M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng one P M hanggang four ten P M at may fifty-five minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at may fifty-five minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ang mga player na mahilig sa alak. Scorpio, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng seven A M hanggang ten ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-eight minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve ten A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-five minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay brown ang iyong iiwasang kulay ngayong araw. Sagittarius, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng six A M hanggang nine A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng three P M hanggang six fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-eight minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng eight P M hanggang eleven ten P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Player na malalapad ang labi ang dapat mong iiwasan. Capricorn, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng five A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four ten P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-six minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay seven P M hanggang ten ten P M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Aquarius, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng eight A M hanggang eleven ten A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-five minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa three P M hanggang five forty-five P M at mayroon negatibong minuto na forty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven P M at muli ay mayroong fifty minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Kulay berde ang dapat mong iiwasan kulay ngayong araw.
Pisces, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng six A M hanggang nine A M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang five ten P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-seven minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroong negatibong minuto na fifty-one minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Kulay pink ang iyong iiwasan ngayong araw.